Ano nga ba ang inaasahan mong magiging kapalaran kung ikaw ay sasapi sa madugong pakikibaka? Matatawag ka bang bayani kung mamatay ka sa labang hindi mo naman naiintindihan ang iyong ipinaglalaban? Traidor nga ba ng kilusan? O tunay na instrumento ng kapayapaan? Ikaw nang humusga, kaibigan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong namulat sa kaapihang sinapit ng kanyang bayan laban sa mga abusadong opisyal at sa pag-aakalang masusumpungan niya ang solusyon sa problema sa pamamagitan ng armadong pakikibaka, huli na nang malaman niyang nahulog na pala siya sa gitna ng kumunoy ng kasinungalingan kung saan hindi na niya matatakasan pa ang kapalarang naghihintay sa kanya. Ang kwento ni Leopoldo Mabilangan o yung binansagang Ka Hector. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Leopoldo Mabilangan ay isinilang noong taong 1960 at tubong Santo Tomas sa Batangas. Siya ay anak ni Damasino Mabilangan na isa lamang ordinaryong magsasaka sa lugar nila. Kabataan ng kanyang edad noong mga panahong nabuo ang komunistang grupo at unti-unti niyang nasaksihan kung papaano naging magulo ang bayan natin. 11 taong gulang lang siya noong naganap ang Plaza Miranda bombing at tuluyan na ngang lumaganap ang kaguluhan sa bayan hanggang sa magdeklara ang Pangulong Marcos ng martial law isang taon pagkatapos ng pambobomba. Hanggang sa mapatay si Ninoy, walang kapayapaan at kawalan ng hustisya ang nakikita ni Leopoldo sa kalagayan ng bayan natin. Ito ang mga naging dahilan na mag-udyok sa kanya para sumali sa armadong pakikibaka ng mga grupong makakaliwa, sa pag-aakalang kakampi ng masa at tagapagtanggol ng mahihirap ang mga ito. Nakibaka siya at namundok sa Timog Katagalugan kung saan kabilang ang bayan niyang pinanggalingan. Totoong ipinaglaban niya mga kapakanan ng mahihirap at ng mga inaapi laban sa mga mapang-aliping lipunan. Naging tapat sa kanyang paniniwala si Mabilangan at inatake nila ang mga himpilan ng pulisya at pinapasok ang mga munisipyo ng mga bayan sa Quezon. Marami silang napatay ng mga opisyal at mga sundalo ng gobyerno dahil ang mga ito rin ang itinuturing nilang kalaban ng bayan. Pero ganun pa man, nakilala si Mabilangan bilang makamasa at madali siyang lapitan at talagang napalapit siya sa puso ng mga tao, sapagkat siya ang nakakapagbigay ng hustisya sa kaapihan ng mga ito na hindi nila masumpungan sa gobyerno. Dahil sa pagkilalang ito, ginawa siyang opisyal ng kilusan at pinumunuan ng grupong tinawag na Banahaw Command. Ito yung mga lugar sa palibot ng Mount Banahaw, partikular na sa Quezon Province, at gumamit ng alias na Ka Hector bilang pagkilala sa batang nasawi at naging biktima ng karahasan. Ipinagtanggol ni Ka Hector ang mga mahihina at ipinaglaban ang karapatan ng mga maliliit.
Sobrang aktibo sila noon sa pakikibaka at naglagay sa mapa ng Quezon bilang kuta ng mga NPA. Taong 1986, nang bumagsak ang pamahalaang Marcos, umaasa silang magkakaroon na rin ng katahimikan at kapayapaan na siyang pangunahing ipinaglalaban ni Ka Hector. Nagkaroon ng usapang pangkapayapaan sa pagitan ng mga NPA at ang bagong pamunuan ng Administrasyong Aquino, at bilang pagpapakita ng sinseridad, pinalaya nila ang lahat ng matataas na opisyal ng kilusan. Pero hindi pa man nagtatagal ang usapan, maraming mga bagay na ang hindi mapagkasunduan ng magkabilang panig na nagresulta ito ng pagkabigo na makamit na ang katahimikang pinakamimithi. Muling nanumbalik ang digmaan sa pagitan ng dalawang panig, pero sa pagkakataong ito, lalong lumakas ang mga NPA dahil sa paglaya ng kanilang mga lider. Marso taong 1988, sunod-sunod na naaresto ang matataas na pinuno ng kilusan, kabilang na sina Rafael Baylosis na Secretary General noon ng CPP-NPA at si Romulo Quintanar na isang top NPA commander. Nagbunga ang pagkakaarestong ito ng kaguluhan sa loob ng kilusan. Dahil gaya noong panahon ni Pangulong Marcos, kung saan sunod-sunod din ang kanilang pagkatalo kay Lieutenant Aguinaldo at libo-libong miyembro nila ang pinagpapatay ng mga kasapi din nila sa loob dahil inaakala nilang may espiya dito na siyang nagsusuplong sa kanila. Ganon din ang nangyari noong 1989, isang taon pagkatapos maaresto ng mga leader nila, inisip ng mga NPA na napasok na naman sila ng mga espiya ng gobyerno sa loob. Muling nagpatupad si Joma Sison ng balasahan sa kilusan at sa pagkakataong ito, ipinatupad nila ang Operation Missing Link sa Timog Katagalugan at ang Operation Olympia naman sa Kamaynilaan. Nakapaloob sa mga operasyong ito ang mga hit list ng grupo na kinabibilangan ng napakaraming miyembrong papatayin nila, kabilang na anda-anda ang mga kadre o yung mga opisyal ng bawat pangkat nila. At noong taon lang din na yon, 1989 hanggang 1990, higit 120 opisyal ang pinahirapan at napatay nila dahil nagiging sangkot ang mga ito sa mga gawaing labag sa kilusan, lalo na sa kidnapping, na ginawang linya ng ibang grupo ng mga NPA. At sa pagsibol ng Red Scorpion Group, iniuugnay nila si Ka Hector sa bawat operasyon ng grupo dahil magkaibigan sila ng leader nilang si Joey De Leon. Ang grupong ito naman ay breakaway group ng Alex Boncayao Brigade na naging notorious sa Kidnap for Ransom Syndicate. Noong nalansag ang grupo nila at napatay ang leader, natagpuan sa hideout nila ang mga sulat na nagmula kay Ka Hector, ngunit mariin niyang itinanggi na may kinalaman siya sa operasyon ng grupo. Lalong lumala ang krisis sa loob ng kilusan noong 1992 matapos mag-alok ng amnestiya ang Pangulong Ramos para sa mga nagnanais ng kapayapaan. Magandang pagkakataon ito para kay Ka Hector at sa mga tapat niyang mga kasama para magbalik loob sila dahil aniya, maraming paraan para makapaglingkod hindi lang sa madugong pakikibaka.
2 linggo lang pagkatapos ng programang ito, nagpakita ng interes si Ka Hector at ilan niyang mga kasamahan. At sa tulong ni Congressman John Punsalan ng 2nd District ng Quezon, nakipag-ugnayan naman siya kay House Speaker Jose de Venecia para maiparating naman sa Pangulong Ramos ang nais ni Ka Hector na pag-a-apply sa nasabing amnestiya. Bukas palad itong tinanggap ng gobyerno at iniayos kagad ang negosasyon sa lalong madaling panahon. Buwan ng Enero taong 1993, wala pang isang taon nang ipatupad ang amnestiya sa mga rebelde, marami ang bumaba sa bundok at nagbalik loob sa gobyerno. Habang si Ka Hector naman, na isa sa pinakamalaking tao na magbabalik loob, ay nais gamitin ng gobyerno para sa kanilang propaganda para mas lalo pang marami ang maengganyong sumuko. Si BC Erap Estrada ang naatasang sumalubong kay Ka Hector noong nasabi ding buwan ng Enero. Pagkasurrender niya kay Erap, gusto naman niyang sampahan kaagad ng patong-patong na kaso si Ka Hector kabilang ng kidnapping at tuluyan itong aarestuhin at ikukulong. Lumalabas na naging isang malaking patibong lang ang nangyaring negosasyon sa pagsuko ni Ka Hector para bumaba siya sa bundok at sumuko para lang pala ikulong. Nang malaman ng Pangulong Ramos ang plano ni Erap, nag-away silang dalawa at nagkaroon ng matinding hindi pagkakaunawaan sa isyu ni Ka Hector. Sinabi ni Pangulong Ramos na paano pa nila makukumbinsi ang iba pang nagnanais magbalik loob kung aarestuhin at ikukulong si Ka Hector. Sa halip, lalo lang silang panghinaan ng loob at mawawala ng tiwala sa gobyerno at patuloy na makikipaglaban dito at lalong magiging magulo ang bansa. Kinuha niya si Ka Hector sa poder ni Erap at ipinagkaloob ang amnestiyang nararapat para dito. Kasabay ng pagbabagong buhay, binigyan pa niya si Ka Hector ng 1 milyong piso para sa mga proyekto sa kanyang mga nasasakupan bilang panimula. Samantalang noong mga panahong ding yun, sinabi ng pamunuan ng mga NPA na pinatalsik na nila sa kilusan si Ka Hector dahil sa kasalanan nito sa masang Pilipino. Pero ang totoo, inunahan lang nila si Ka Hector dahil walang makakapigil dito na magbalik loob at ang pagbaba niya sa bundok ay malaking dagok sa kanila. At tuluyan ang humina ang kilusan na humantong na nga sa matinding 1992 crisis sa kanilang hanay. Sa pagbabalik ni Ka Hector sa kanyang bayan, mahigit 40 kooperatiba kaagad ng kanyang itinatag, hindi lang sa Santo Tomas kundi pati na rin sa mga karatig bayan ng Batangas. Nagpagawa siya ng mga irigasyon para sa mga patubig ng magsasaka at binigyan ng mga ito ng binhi sa tulong ng mga kooperatiba. Nakapaglagay din siya ng maayos na kalsada patungong kabukiran dahil pinapakinggan ng gobyerno ang kanyang mga kahilingan. Mas marami siyang natulungan tao sa pagkakataong ito kaysa ipagtanggol ang mga ito sa pamamagitan ng dahas. Mas higit nilang kailangan ng suportang pangkabuhayan. At sa dami ng nagmahal kay Ka Hector ng mga panahong yun, kinumbinsi pa nila ito na tumakbo bilang mayor ng kanilang bayan o dili kaya naman ay congressman ng ikatlong distrito ng Batangas.
Taong 1994, isang taon pa lang nang simula ni Ka Hector ang programang pangkabuhayan, nagkaroon naman ng 10 araw na ceasefire ang gobyerno at mga rebelde bilang bahagi na rin ng panahon ng pagdiriwang ng mahal na araw. Ikatlo ng Abril sa nasabing taon 1994, linggo ng pagkabuhay noon at nakatakdang maghawak sa kasal si Ka Hector. Ngunit hindi pa man nagaganap ang seremonya, sa harapan mismo ng Santo Tomas Parish Church, 7 kalalakihan ang pumalibot kay Ka Hector at pinagbabaril ito sa ulo at sa buong katawan na kaagad niyang ikinamatay. Patay rin sa insidente ang isa pa niyang kaibigan na nagbalik loob din sa gobyerno at sugatan ng ilang pulis na nasa lugar. Mabilis na nakatakas ang mga sospek sa pamamaril na kaagad namang hinanting ng Task Force Hector na binuo noong ding oras na iyon. Inako naman ng mga NPA ang pagpatay dahil sa mga kasalanan daw ni Hector sa taong bayan. At nangyari ito sa kalagitnaan ng ceasefire na umiiral na sa April 9 pa dapat nakatakdang mapaso. Samantalang noong taong 1993, isang taon bago pa man mapatay si Ka Hector, si Carlo Butalid, na isa sa mga kaibigan ni Ka Hector na opisyal ng NDF na nasa Netherlands din noon, itinanong niya kay Joma Sison kung bakit kailangang ipag-utos pa niya na patayin si Ka Hector. Sinagot siya ni Joma ng isang talinhaga na minsan kailangan patayin ng manok para matakot ang unggoy, na isang estratehiya ni Mao Zedong na ginagaya ni Joma. Ibig sabihin, kailangan pumatay ng mabababang opisyal para maging babala sa matataas na nagnanais din tumalikod sa kilusan kagaya ni Romulo Kintanar at ng iba pa. Pero nang mapatay naman si Kintanar noong ika-23 ng Enero 2003, ang naging dahilan naman nila ay kailangan pumatay ng unggoy para matakot ang mga manok. O sinasabi nilang kailangan pumatay ng mataas na opisyal upang maging babala sa mga mabababa na nagnanais tumalikod sa kilusan. Sa madaling salita, walang paraan para makalabas ka pa sa kilusan. At oras na pumasok ka sa loob nito, iisa lang ang magiging kapalaran mo. Ang mamatay ka sa kamay ng hukbo ng gobyerno o ang mamatay ka sa kamay ng sinasabi mong mga kasama mo. Ilan pa sa mga naging leader ng kilusan na naging ganito ang kapalaran katulad ni Ka Hector ay sina Eduardo Borromeo na kaibigan din ni Ka Hector, si Conrado Balweg o si Father Balweg, si Pilimon Kapopoy Lagman na itinanggi ng mga NPA, ang RPM Secretary matapos silang iset up ng mga ito nang isumbong sa mga militar ang kinaroroonan nila hanggang magkaroon ng bakbakan at mapatay. Si Romulo Caroli Kintanar, Raimundo Kateteng Tejeno, Florante Kaboy Okmen, Donny Valencia, Lito Bayudang, Arturo Tabara, at napakarami pang iba.
Silang lahat ay pawang mga lider ng mga organisasyong kanilang kinabibilangan na kung hindi man kumala sa NPA ay nagbalik loob sa gobyerno. Samantalang ayon din mismo sa pahayag ng mga dating kasapi ng kilusan na nagbalik loob, simula noong taong 1986 pagkapalit ng gobyerno at pagkalaya ng mga lider ng NPA, ay nagpalit na ng linya ng operasyon ng hukbo at karamihan nga sa mga ito ay nasasangkot sa mga krimen, lalo na sa kidnap for ransom, paniningil ng napakataas na revolutionary tax sa mga negosyante at paniningil ng napakataas na permit to campaign kapag eleksyon. At si kandidato naman, sa kagustuhan makaupo sa pwesto, magbabayad at magbabayad ng malaki sa kilusan para lang makapangampanya. At pagkatapos ay babawiin niya ang nagastos kapag may hawak na siyang pondo ng bayan na nagmula naman sa buwis ng mga tao. Sino ngayong totoong ugat ng korupsyon? Sinabi pa nila na napakalaki ng koleksyon na kukuha nila sa mga gawaing ito at ang ikaapat na bahagi ng halagang iyon ay direktang napupunta sa mga pinuno nilang nasa Netherlands, habang ang isa pang ikaapat ay napupunta naman sa mga pinuno nila dito sa Pilipinas. At ang matitira ay dadaan pa sa kamay ng mga opisyal nila patungo sa baba. Kaya't ano pang maiiwan para sa mga ordinaryong mandirigma na silang nakikipagpatayan sa bundok, ni hindi makasapat ang pundong nakakarating sa kanila para mabuhay sa araw-araw, kaya't napipilitan pumasok sa mga iligal na gawain. Umiiral na rin ang matinding inggitan sa mga opisyal sa loob ng kilusan dahil nga sa laki ng perang sangkot dito. Sinasabi din nilang maaaring sila-sila na rin ang nakapagsuplong sa mag-asawang Tiamzon kung bakit ito nahuli ng mga militar. Ikaw kaibigan, nahihikayat ka din bang humawak ng armas para magmukhang matapang kapag sinabing sundalo ng bayan? Nalalaman mo ba ang ginagawa mo? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!